Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Iniisip ng marami na laging matatagpuan sa masa ang katotohanan. Kaya naman kapag may nagaganap na pag-aalsa sa ating bansa, iniisip natin na sila ang tinig ng Diyos. Ngunit ang masa nga ba ang tinig ng Diyos? Masasabi ba nating tinig ng Panginoon ang masang nagsipagsigaw kay Pilato na ipako si Jesus? Saan nga ba nagmumula ang katotohanan? O sino ang katotohanan na matagal mo nang nilalayuan at pinaghihimagsikan? Kilanlin mo siya sa ika-22 kabanata ng Lucas, talatang 63 hanggang ika-23 kabanata, talatang 43. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abangco. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig po ng ating palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting salita ng Panginoon. Isa sa mga landas na mahirap lakbayin ay ang daan patungo sa krus. Subalit mahirap man itong tahakin, kaibigan, sa oras na ito ay samahan mo ako na bagtasin ang mga pangyayari dito. Tunghayan natin ang hindi masukat na pagmamahal ng Diyos na kanyang ipinadama sa pamamagitan ng kanyang pagkapako sa krus. Basahin natin ang mga talatang 63 hanggang 65 ng Kabanata 22 ng Lucas. Ganito po ang mababasa natin. Samantala, si Jesus ay nililibak at hinahampas ng mga nagtatanod sa kanya. Siya ay piniringan nila at tinanong, "Sige, hulaan mo nga, sino ang humampas sa iyo?" At kung ano-ano pang panlalait ang sinabi sa kanya. Dinala ng mga punong saserdote at ng mga matatanda ang Panginoong Hesus sa bahay ni Anas. Alam nila na labag sa batas ng gobyerno ang hulihin siya na walang pinanghahawakang sakdal. Subalit hindi nila pinakawalan ang Panginoong Hesus hanggat hindi sila nakakabuo ng kaso laban sa kanya. Nagawa nila ng kaso ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanilang pagpupulong kasama ang mga Sanhedrin.
Hindi maayos ang panghuli sa kanya sapagkat inaresto muna siya bago hinanapan ng kaso. Nagawa nila ito dahil lumapit sa kanila si Judas na maaaring nagsabi na, habang may panahon pa kayo ay hulihin na ninyo siya. Dahil dito, kanilang inakala na baka umalis si Jesus sa loob ng lungsod, bagamat alam natin na walang layunin ang Panginoong Jesus na lisanin ito. Dahil dito ay napakaraming paglabag ang kanilang nagawa sa paglilitis kay Jesus ayon sa batas. Ayon sa mga punong relihiyon, hinuli nila ang Panginoong Jesus dahil nilabag niya ang mga batas ni Moises. Subalit sila man ay nilabag ang batas sa pamamagitan ng paghuli sa Panginoong Jesus sa gabi at sa pagbibigay ng hatol at desisyon ng araw ding iyon. Karagdagan pa nito ay ang pagpunit ng mga punong saserdote sa kanyang damit na tahasang pagsalungat sa sinasabi ng batas. Ibinigay ng mga punong relihiyon ang Panginoong Hesus sa mga sundalo hanggat hindi nila siya nahahanapan ng kaso. Kung hahatulan ng kamatayan ang isang bilanggo, paglalaruan siya ng mga sundalo. Ang laro na ginawa nila sa Panginoong Hesus ay tinatawag na nagliliyab na kamao. Ang dalawang kamao ng mga sundalo ay ibabayo sa mukha ng nakapiring na si Jesus. Isa lamang sa kanila ang hindi susuntok. Pagkatapos noon ay aalisin nila ang piring at huhulaan ng bilanggo kung sino sa mga sundalo ang hindi sumuntok sa kanya. Paulit-ulit nila itong gagawin at pahuhulaan hanggang sa ang mukha ng Panginoong Hesus ay malumog ng labis. Sa aking palagay, hindi na mamukhaan ng mga tao ang Panginoong Hesus nang siya ay kanilang makita. Wala na sa ayos ang kanyang mukha. Gaya ng sinasabi sa Isaias, Kabanata 52, Kabanata 14. Marami ang nagitla nang siya'y makita, dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Maaaring ang ayos ng Panginoong Hesus noon ay nakatatakot nang lubayan siya ng mga sundalo. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi na niya makuhang buhatin ang kanyang krus. Tingnan natin ang mga sumunod na pangyayari. Ganito ang mababasa sa mga talatang 66 hanggang 69. Kinaumagahan, nagtipon ang matatanda ng bayan, ang mga punong saserdote at ang mga eskriba, ang Sanhedrin, at iniharap si Jesus sa kanilang kapulungan. Sabihin mo sa amin, wika nila, ikaw ba ang Mesiyas? Sumagot siya, sabihin ko man sa inyo, hindi kayo maniniwala, at kung tanungin ko kayo, hindi naman kayo sasagot. Ngunit mula ngayon, ang anak ng tao ay uupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos.
Dalawang katanungan ang ipinukol sa kanya ng mga Sanhedrin. Ang una ay, ikaw ba ang Kristo? Kung sasagot siya ng oo, ibibilang siya na mapanganib. Sapagkat sa mga Romano, ang sinumang magsasabi na siya ang Kristo ay maibibilang na mapanganib na tao. Subalit, siya nga ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ganito po ang mababasa natin sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 110, unang talata. Sinabi ni Yahweh, sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko, pagkat iyong matatalo. Ang kanilang ikalawang katanungan ay mababasa sa talatang 70. Ganito ang sinasabi, ibig mong sabihin, ikaw ang anak ng Diyos? Tanong ng lahat. Kayo na rin ang nagsasabing ako nga, tugon niya. Dahil sa kanyang sagot, nagkaisa sila na siya ay ipako sa krus. Ganito ang naging damdamin ng marami ayon sa sinasabi ng talatang 71. Sinabi nila, ano pang patotoo ang kailangan natin? Tayo na ang nakarinig mula sa sarili niyang bibig. Subalit kung inyong papansinin, hindi ito ang dahilan kung bakit inilapit nila ang Panginoong Hesus sa korte ng Roma. Tingnan pa natin ang ibang naging reaksyon ng mga tao ng panahong iyon. Basahin natin ang Lucas, Kabanata 23, una hanggang talata 2. Ganito po ang sinasabi. Tumindig ang buong kapulungan at dinala si Jesus kay Pilato. Sinimulan nilang paratangan siya. Anila, ang taong ito'y nahuli naming nanunulsol sa aming kababayan na maghimagsik at nagbabawal ng pagbabayad ng buwis sa Cesar. Pinapaniwala pa niya ang mga tao na siya ang Kristo, isang hari. Si Pilato ang gobernador ng Roma sa Palestina. Nakagawian na niyang magtungo sa Jerusalem tuwing araw ng Paskwa upang tingnan ang mga taong nagtutungo doon na ipinagdidiwang ang pista. Dahil ang paglabag sa batas ni Moises ay hindi naman gaanong binibigyang pansin ng mga Romano, kinasuhan siya ng paghihimagsik sa gobyerno ng Roma sa pag-aakalang mas papansinin nito ni Pilato. Basahin natin kung ano ang naging katanungan ni Pilato sa Panginoong Hesus sa ikatlong talata. At tinanong niya si Pilato, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Kayo na ang nagsasabi, tugon ni Jesus. Sa eksenang ito ay makikita natin ang isang manggagawang karpentero na nakatayo sa harapan ni Pilato. Hinuli siya ng mga pinuno ng relihiyon. Tinanong siya ni Pilato na may pag-aalinlangan, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sinagot siya ni Jesus, "Kayo na ang nagsasabi." Dahil sa sagot na ito ni Jesus tungkol sa katanungang iyon, ay nais na siyang palayain ni Pilato.
Basahin natin ang naging tugon niya sa mga punong saserdote at sa mga tao. Ganito ang sinasabi sa 4 na talata. Sinabi ni Pilato sa mga punong saserdote at sa mga tao, "Wala akong makitang kasalanan sa taong ito." Para niyang sinasabi na walang krimen na nagawa ang Panginoong Hesus upang siya ay akusahan. Basahin naman natin ang naging tugon ng mga pinuno ng relihiyon at ng mga tao. Ganito ang sinasabi sa talatang 5. Ngunit mapilit sila at ang wika sa pamamagitan ng kanyang mga turoy, inuudyo kanyang maghimagsik ang buong Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayoy narito na. Maging ang mga pinuno ng relihiyon ay nag-aakusa na ang Panginoong Hesus ay naghihimagsik laban sa gobyerno ng Roma. Ayon sa kanila, si Jesus ay naghihimagsik laban sa pinagtibay na batas. Sa pagkakataong ito ay ayaw nang makialam ni Pilato sa panggigipit ng mga tao. Basahin natin ang mga talatang 6 at 7. Ganito po ang sinasabi. Nang marinig ito ni Pilato, itinanong niya kung taga-Galilea si Jesus. At nang malamang siya'y mula sa nasasakupan ni Herodes, kanyang ipinadala siya sa taong ito na noon na may nasa Jerusalem. Dahil ang Galilea ay nasa nasasakupan ni Herodes at nasa Jerusalem, siya ng pagkakataong iyon, inatasan ni Pilato na dalhin si Jesus kay Herodes. Basahin po natin kung ano ang naging damdamin ni Herodes nang makita niya si Jesus sa talata 8. Ganito ang sinasabi. Tuwang-tuwa ito nang makita si Jesus. Marami na siyang nabalitaan tungkol dito at matagal na niyang ibig makita. Umaasa siyang gagawa ito ng kababalaghan at ibig niyang makita iyon. Bago ang tagpong ito, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo na dalhin nila ang kanyang mensahe kay Herodes. Matatagpuan ito sa Lucas Kabanata 13, talatang 32. Basahin po natin. At sumagot siya, sabihin ninyo sa alamid na iyon na nagpapalayas ako ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling. Bukas ay gayon din. Sa ikatlong araw, tatapusin ko ang aking gawain. Dahil dito ay nagnais si Herodes na malaman ang tungkol kay Jesus at nais din niya siyang makita. Nang siya ay nasa harapan na ni Herodes, basahin natin kung papaano siya tinanong sa 9 na talata. Ganito po ang mababasa. Kaya tinanong niya nang tinanong si Jesus, ngunit hindi ito sumagot kaunti man. Hindi nagbigay ng anumang kataga ang Panginoong Hesus kay Herodes sapagkat siya ang alamid na kanyang tinutukoy. Mapapansin natin sa talatang ito na hindi na nagsayang ng sandali ang Panginoong Hesus upang abutin pa si Herodes. Alam niya na kung magsasalita man siya, ay hindi rin siya paniniwalaan ito. Dagdag pa ang mga taong patuloy na umaakusa na wala namang katotohanan. Basahin natin ang mga talatang 10 hanggang 12. Ganito po ang sinasabi.
Naroon ang mga punong saserdote at ang mga eskriba na walang tigil ng kapaparatang kay Jesus. Hinamak siya at tinuya ni Herodes, pati ng kanyang mga kawal. Sinuotan siya ng maringal na damit at ipinabalik kay Pilato, at ng araw ding iyon, naging magkaibigan sina Herodes at Pilato na dati magkagalit. Kung ilalarawan natin ang mga pangyayari sa tagpong ito, makikita natin ang mga saserdote at eskriba na nagkakagulo at maaaring napapatalon pa sa pagsasalita. Kung ilalarawan natin ang mga pangyayari sa tagpong ito, makikita natin ang mga saserdote at eskriba na nagkakagulo at maaaring napapatalon pa sa pagsasalita, mahatulan lamang si Jesus. Tiniyak ni Herodes ng pagkakataong iyon na hindi na makakalaya pa ang Panginoong Jesus, kaya't siya, 10 ng kanyang mga sundalo, ay tinuya si Jesus. Ang sinasabi nilang maringal na damit na isinuot sa Panginoong Jesus ay walang pagdududa na iyon ay isa sa mga pinaglumaang damit ni Herodes na kanilang ginamit upang tuyain si Jesus na hari. Dahil wala nang magawa si Herodes sa kanya, ibinalik niya si Jesus kay Pilato. Basahin natin kung ano ang naging pananaw ni Pilato sa kaso na iginigiit ng mga tao. Ganito po ang sinasabi sa mga talata 13 hanggang 15. Ipinatawag ni Pilato ang mga punong saserdote, ang mga pinuno ng bayan at ang mga tao, at sinabi sa kanila, "Isinakdal ninyo sa akin ang taong ito sa kasalanang panunulsol sa mga tao. Ngayon, sinisiyasat ko siya sa harapan ninyo at napatunayan kong walang katotohanan ang mga paratang ninyo sa kanya. Gayon din si Herodes, kaya si Jesus ay ipinabalik niya sa akin. Hindi siya dapat hatulan ng kamatayan, wala siyang kasalanan." Ayon kay Pilato, walang katotohanan ang mga kaso na kanilang sinasabi laban kay Jesus. Maging si Herodes ay walang nagawa, kundi tuyain si Jesus, suotan siya ng balabal at ibalik kay Pilato. Hindi katanggap-tanggap ang mga akusasyon sa kanya. Basahin natin ang naging pasya ni Pilato sa talata 16 na ganito po ang sinasabi. Kaya't ipahahagupit ko lamang siya saka palalayain. Kung pag-aaralan nating mabuti ang naging pasya ni Pilato ay hindi makatarungan. Napakalaking pagkakamali ang kanyang ginawa. Kung totoo ang kanilang akusasyon laban sa Panginoon na siya ay lumabag sa mga batas ng Roma, dapat lamang siyang maparusahan ayon sa kanilang batas. Subalit kung wala siyang kasalanan tulad ng sinasabi ni Pilato, dapat lamang siyang mapalaya.
Ang ipahagupit siya sa kapalayain ay hindi makatarungan. Sa kabila nito ay hindi tumigil ang mga tao laban kay Jesus. Basahin natin ang mga talata 17 hanggang 26. Ganito po ang mga pangyayari. Tuwing Paskwa, kinakailangang magpalaya si Pilato ng isang bilanggo para sa kanila. Subalit sabay-sabay na sumigaw ang madla, "Patayin ang taong iyan, palayain si Barabas." Nabilanggo si Barabas dahil sa paghihimagsik na nangyari sa lungsod at dahil sa pagpatay. Minsan pang nagsalita sa kanila si Pilato sa pagnanais na mapalaya si Jesus, ngunit sumigaw ang mga tao, "Ipako sa krus! Ipako siya sa krus!" Ikatlong ulit na sinabi sa kanila ni Pilato, "Bakit anong ginawa niyang masama?" Walang makitang dahilan upang siya'y ipapatay. Ipahagupit ko na lamang siya at saka palalayain. Datapwat lalo nilang ipinagsigawan na dapat ipako si Jesus sa krus, at sa wakas ay nanaig ang kanilang sigaw. Kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ng kanilang kahilingan. Pinalaya niya ang taong nabilanggo dahil sa paghihimagsik at pagpatay ayon sa hinihingi nila at ibinigay sa kanila si Jesus upang gawin ang kanilang kagustuhan. Nang dala na nila si Jesus upang ipako, nasa lubong nila ang isang lalaking galing sa bukid. Ito'y si Simon na taga-Sirin. Pinigil nila ito at ipinapasan sa kanya ang krus kasunod ni Jesus. Sinubukan ni Pilato na hindi sana makagawa ng anumang pasya tungkol kay Jesus, subalit hindi ito nangyari. Kung pag-iisipang mabuti ang kalagayan ni Pilato ng mga sandaling iyon, siya ay nililitis at ang Panginoong Jesus ang siyang hukom. Hindi sinikap ni Jesus na makalaya, subalit ito ang naging mithiin ni Pilato sa kanyang sarili, na hindi siya maging bahagi ng maling hatol laban kay Jesus. Upang malinis ang kanyang sarili sa harapan ng mga mapag-imbabaw na relihiyoso, nagbigay siya ng kanilang pamimilian kung sino ang palalayain, si Jesus o si Barabas. Bagamat maliwanag na sa kanya kung sino ang pipiliin ng mga tao, nakita niya na labis ang pagkainggit ng mga relihiyoso sa Panginoong Jesus. At ayaw niyang maging kabahagi siya sa maling pasya na kanilang gagawin. Ayon sa Ebanghelyo ng Mateo, hinikayat pa ng mga punong saserdote at iba pang pinuno ng relihiyon ang mga tao upang hilingin na palayain si Barabas. Namangha si Pilato nang hingin ng mga tao na siya ang palayain. Kung iisipin, mayroon ba namang hukom na ang pasya ng mga tao ang kanyang susundin para sa taong nililitis?
Alam niya na walang anumang paglabag na ginawa ang Panginoong Hesus, subalit hinayaan niyang ipako siya sa krus ng mga tao. Anong klase ng hustisya mayroon ang Roma noon? Subalit kailangang magpasya si Pilato, tulad ng pasya na kailangang gawin ng bawat tao ngayon para sa Panginoong Hesus. Kaibigan, ano ang iyong pasya para sa Panginoong Hesus? Sa pangyayaring iyon, ang kagustuhan ng mga taong labis ang galit kay Jesus ang natupad. Basahin natin ang mga pangyayari sa mga talatang 27 hanggang 32. Sinundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang mga babaeng nananaghoy at nananambitan dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyong akong tangisan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyo'y sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin, at sa mga burol, tabunan ninyo kami. Sapagkat kung ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa, ano naman kaya ang gagawin sa tuyo?" Sa kanyang daan patungo sa krus ay nangusap ang Panginoong Hesus sa mga babaeng tumatangis para sa kanya. Sinabi niya na darating ang araw na mas mabuti pa ang huwag na lang manganak. Tinutukoy niya ang araw ng labis na kapighatian. At sinabi niya sa mga babae na huwag siyang tangisan. Hindi niya nais ang pagtangis para sa kanya. Ang kanyang nais ay ang ating pananampalataya. Hindi sana siya dapat mamatay dahil hinarap niya ito para sa ating kaligtasan. Patuloy nating tingnan ang mga pangyayari nang marating nila ang lugar na tinatawag na bungo. Ganito po ang mababasa sa talata 33. Nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo, ipinako nila sa krus si Jesus. Ipinako rin ang dalawang salarin, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Kasama nga ng Panginoong Hesus ang dalawang salarin nang siya ay ipako sa krus. Nang siya ay nakapako na sa krus, basahin natin minsan pa sa talata 34 ang tinura ni Jesus. Ganito po ang sinasabi. Sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Hiniling niya na patawarin ang mga tao dahil sa kanilang ginawa. Kung hindi hiniling ng Panginoong Hesus ang kapatawaran ng mga tao, ako ay naniniwala na kailanman ay hindi magkakaroon ng kapatawaran ang mga nagpako sa kanya sa krus, sapagkat pinatay nila ang anak ng Diyos. Ganito pa ang mga sumusunod na pangyayari sa paanan ng krus. Basahin natin ang talata 35.
Ang mga tao'y nakatayo roon at nanonood. Nililibak naman siya ng mga pinuno ng bayan. Anila, iniligtas niya ang iba. Ligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili kung siya nga ang Mesiyas, ang hinirang ng Diyos. Kaibigan, dapat nating tandaan na kapag bumaba ang Panginoong Hesus sa krus ng sandaling iyon, hindi siya matatawag na Kristo. Kapag ginawa niya iyon, hindi niya mabibigyan ng katuparan ang sinasabi sa Isaias, Kabanata 53, talatang 8, na tumutukoy sa kanyang kamatayan. Ganito po ang mababasa. Nang siya'y hulihin, hatulan at dalhin sa dakong patayan, wala mang nangahas na ipagsanggalan, wala man lang dumamay. Siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Dahil nanatili ang Panginoong Hesus sa krus, magkakaroon tayo ng kagalingan sa kasalanan, ang nakapangingilabot na salot sa sangkatauhan. Ganito pa ang mababasa natin sa mga talata 36 hanggang 38. Nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at inalok ng maasim na alak. Sinabi nila, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, ligtas mo ang iyong sarili. At nakasulat sa ulunan niya sa wikang Griego, Latin at Hebreo, ito ang hari ng mga Hudyo. Nang ipinako nila si Jesus sa krus, nakasulat sa ulunan niya ang mga kataga sa wikang Griego, Latin at Hebreo. Nang mga panahong iyon, ang Griego ang kumakatawan sa wika ng katalinuhan at edukasyon, siyensya at literatura. Ang Latin naman, ang wika ng kaayusan at batas ng militar at gobyerno. Ang Hebreo ay wika ng relihiyon. Sa muling pagbabalik ni Jesus upang itatag ang kanyang kaharian, siya ang mamamahala ng lahat maging sa buong kalawakan. Kaya't tugma ang isinulat nila sa kanyang ulunan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat muli sa mga pagpapala na aming nasumpungan sa pagbubulay ng iyong banal na aklat. Nawa ito po ay maging kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.